Sisay.
Pero, saan yung bahay mo?
Na nilindol nga, ano ba? Ang kulit talaga.
Ano lindol?
Tapos,
Di na lugi.
lugi.
Oh, lugi.
Saan ka ngayon titira?
Eh, wala. Hindi titira.
Sa, sa Amy Velasquez Bar.
Hindi ako natutulog.
Kumain, kumain ka na.
Kumain na. Spoiled sa ano. <laughs> So, sausage. Saka, humingi ako sa Diyos, humingi ako pera.
Yung asawa mo sa asawa mo.
Wala akong asawa.
Di dalag.
Na-annulled na kami, tapos namatay na.
Ah.
Pero gusto mo pa mag-asawa?
Ay, nakakapagod.
Bakit, bakit, bakit ka napapagod?
Ewan ko, kung may manligaw pa. Ewan ko, ay, hindi ko alam.
Maganda ngayon may magmamahal sa iyo eh.
Kung magustuhan ko rin.
Naka-vlog ka.
Oh, mali, uwi.
Pero ano,
Uwi ka na.
Anong pangalan mo, ate?
sisay na lang para shortcut.
Sisay?
Ah,
Ilang ta...
Apelyido?
ah, Lausa.
Lausa.
Ah, ah, Mindanao, saka Central Luzon.
Saan probinsya mo?
Dalawa.
Bohol, na lola ko.
May mga anak ka ba dito sa Manila?
Ah, ah, Makati rin.
Saan sa Makati?
Sa, doon sa may ano, sandali ah, malapit sa, excuse
Bel Air.
Saan?
me, sa, sandali, nisip ko pa ang tawag doon. Malapit sa
Alam mo yung, alam mo yung bahay nila?
Greenbelt four. Eh, business establishment yun, parang bahay. Siyempre, wala yung bahay nila. Hindi pa ako na, eh,
Gusto mo ihatid kita doon? Gusto mo ihatid kita?
sa anak ko, yung, eh,
Opo.
O sakay mo na lang, pre.
hindi ko pa na alam eh.
Alam mo yung ano nila, trabaho ng anak mo?
Purple Lenovo, sila yung mag-asawa.
Ha? Ano po?
Ano sila eh, hindi, ano pala, meron na silang, tawag ko, station pay, monthly na receipt sa Lenovo.
An
Kasi nung una, invento ako na ano yung Lenovo.
Halika, ihatid kita.
Wala na pa.
Nandyan na yung kotse na nga eh.
Oo, may kotse ako dyan. Halika na.
O aircon.
Bata kumain eh.
Halika na.
Tanong ko kumain na.
Paano kung hindi natin dat na doon, kumalis din.
Hindi, tatawagan nga, tatawagan.
Hindi nandun yun. Oh, tatawagan natin yung anak mo.
Hindi ko alam number.
Di ba kapait number siya?
Meron ko number.
Di ba may cellphone ka?
Eh, nawala na eh.
May cellphone ka kanina. Asan yung cellphone mo?
Nawala na.
Andyan sa wallet mo, may cellphone ka dyan.
Meron.
Meron. Tingnan mo dali, kay tawagan natin.
Yung telephone number.
Wala, oh, tignan mo, wala.
Baka may I D ka.
Nawala na, naglagay ako.
May I D ka ba dyan?
Wala. Magpapagawa pa sa akin sa Makati. Wala.
Ilan ba yung anak mo, te?
Dalawang babae.
Matino to dati.
Di pa saan gutom niya.
Matino to eh.
Sino ba yung amin?
Na
Tapos, ano, na, na nine to yung production.
Tapos, yun nila yung ideas.
Pero maya, mapera ka dati na no?
Binenta ng pamangkin ko, tsaka nung uh, katamtaman na.
Asan na yung mga, asan na yung pera mo?
Eh, hindi tinulong sa pantawan, sobra pag, pag sumo, ano yung sobra ako, ako naman ang patayin. Diba, mahirap naman.
Ah, hinold up ka?
Ah, hindi naman.
Hinold up ka po?
Hindi naman.
May trauma yata to. Hindi naman to baliw eh.
Sa Bulacan yun eh. Bulacan. No, na-short ako, hindi ako. Na-short akong pamasahe. Nangutang sa pamangkin ko, ayaw pa, ano eh, pautangin, inunahan pa ako.
Pero may bahay ka ba dito?
Wala nga, nilindol nga yung ano namin.
Nilindol.
Yung,
Saan, saan?
yun dyan sa Mesa, sa ito. Yung isa, yung tindahan ng anak ko, seven eleven.
Wala eh, nawawala siya eh.
Tapos, yung isa, yung nabili namin nung ano, nung na, hinire ko na magpapasya
Matino naman, pero ayaw niya lang masuway.
ano, yung arms ng uh, nilindol din.
Anong pangalan ng anak mo kay i-upload natin sa Facebook para makuha?
Wala kang ano?
Anong pangalan ng anak mo?
Service para itayo na lang natin.
Elizabeth, tsaka uh,
Elizabeth. Elizabeth at saka
uh, Flordalisa.
Flordalisa.
Ay, si Elizabeth, ang mister niya, pinsan niya, yun, Ignacio.
Okay,
Elizabeth at saka Flordalisa, yung anak mo.
Ah.
Gusto mo i-upload natin to sa Facebook para makuha ka nila?
Eh, kung busy sila, paano?
Gusto mo ihatid kita?
Saka na.
Saka na. Bawal ka dito, Nay. Kasi ano to dito.
Pagod pa ako eh.
Opo, ah private property po dito.
Private ba to?
So, private po to.
Di ba public to? At, sino may-ari?
Private po to na. Ayala po.
Ayala.
Opo.
Hindi ako na ayahin, parang may Ayala na. <laughs> Sabi ng tatay ko, ganito, kaya Ayala. Inaya, Ayala na. <laughs> Eh, inaya nga ako kanina, di Ayala na rin ako. Sabi na kanina, ha?
Kumain ka na ba, nanay? Kumain ka na?
Uh, anak sundalo na. <laughs> Anak sundalo eh.
Sino?
<laughs>
Oo.
Sino sandalo to eh?
Parang yun tayo Pilipino. Sundalo.
I-upload ko sa Facebook to para makita ka ng anak mo. Ha?
Pag-isipan ko.
Huwag mo na pag-isipan.
Sana nga. Eh, paano kung motor lang yung sa pamangkin kong lalaki? Saan ako sasakay? Sa, sa gulong.
Hindi, may kotse ako.
<laughs>
Gusto mo ihatid kita? Ha?
Ah, sige.
O, halika na. Tayo ka na dyan.
Oh, dami sa kanya niya.
Malapit sa Greenbelt four.
Saan banda?
Greenbelt four. Pero yun eh, business establishment, hindi ko alam saan bahay nila yun.
Kaya mo, pre?
No. Baka mahulog.
Tawagan mo nga sa Gulapa.
Mahulog.
Wala nga eh.
Baka dito, may tricycle yun.
Wala. Ayaw, busy nga yung tinawagan ko na yung deterrent eh.
Yung isa, pagkatapos na ano, nakuha nung, ano, yung
Yung barangay sana.
Oo, yung sana.
naki-incorporate sa kanila, ano, mga fifteen percent, pagka sa dividend nila, ewan, kung anong naglindol yung bahay.
Pwede mo sa, pwede sa barangay sabihin. Hindi na kasi tutupan, tsamba mo yan. Kung ano yung gusto ikutan, sumasama na sila.
Hindi namin nakita.
Kawawa naman ito ni nanay.
Ewan ko. Hindi pala bahay ng Russia. Nalindol.
Parang nawala sa katinuan.
Wala na. Hindi na kami nakaano.
Baka di pa kayo kumain.
Nabuti lang ako, nakakuha ko ng ano, food drink. Hindi na ako pag-buhis.
Kawawa naman, no. Problema sa kanya at pamilya.
Buhis na yung lolo. Sama.
Parang na-stress pa.
Oh, may stress siya sa buhay.
Oo, matino ito dati.
Di ba ikaw na naman yan?
Yaman nga siguro ito dati.
Na,
May kaya yan. May I D kayo, may I D po kayo, I D.
wala na. Gusto ko makakuha ulit pag may pera.
Dapat ba yan?
Wala pang pera.
Yung pinapapilti ba kung yung number siyang tatawagan, no? Number.
Hindi naman ako sa barangay. Hindi ko sa. Meron na sa sabi.
Hindi pa masyado nakukuha siya yung pang nga nag-uumpisa pa lang sa kwan siya.
Oo.
No, wala sa isip. Nano ka nagtagtad ka?
Kaya ano, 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 ano ka naman?
Naniwa ka sa pathology.
Ano pa?
Puro problema ito mga to. <laughs>
Kala ko, <laughs> hinaway ka.
Puro problema.
Kailangan kumain ka. Ah, sinasama ka.
Talaga ata.
Ano nga ulit ang pangalan mo, Nay?
Teresa.
Teresa.
Ah.
Apelyido?
Ano, David Lausa. Sa David Lausa.
Ano po? David Lausa.
Pagbilaw.
Ah.
Kung sino po yung nakakakilala dito kay nanay, nandito po siya sa Salcedo, guys. Hindi niya alam kung saan siya uuwi. Ayan.
Greenbelt four ang malapit.
Ha?
Greenbelt three at three, four. Tapos merong ano na, aakyat
Mayaman yan.
Puro subdivision yung sinasabi niyang lugar.
taas. Nakita ko sa oh, landmark ba yan ah.
May kaya to.
Sabi niya kay kanina, sa opisina, ng opisina daw siya.
Basta ano, connected sila sa kay ano, this Bill Gates yan. Father. Meron nakakaano sila.
Pero kumain na talaga kayo, kumain na.
Oh.
Kumain na kayo.
Kumain.
Kaya na.
Dapat ito, i-turn over muna sa D S W D, ano?
Dito sa barangay may kuwan. Kawawa naman.
Yan mo sa barangay niya. Para ikarga sila sa service.
Text ba na dyan?
Eh, yan,
Oo, si tapos na.
Nandun, nandun na si,
barangay.
Para may hatid ba?
si, si,
Eh, barangay na ito dati, di ba?
si,
Ginawa
Oo, barangay.
ano, si Spirito. Anong kaya ko sabihin ko?
O, kausapin mo na. Para madala mo na sa D S W D na, na
Ano sabihin ko?
Kaya mo, pahinga.
nawawala eh.
Eh,
Sige, Noy, kausapin mo muna.
Si,
Sige guys, anuhin muna namin to. Asikasuhin muna namin to. Mamaya na lang ulit.